Isaias, ang paghihiganti ng Panginoon. Ika-63 Kabanata. Sino itong dumarating mula sa Bozra na sakop ng Edom, na ang maganda niyang damit ay namantsahan ng pula? Dumarating siya na taglay ang kapangyarihan. Siya ang Panginoon na nagpapahayag ng tagumpay sa kanyang mga mamamayan at may kapangyarihang magligtas. Bakit napakapula ng kanyang damit, kasimpula ng damit ng taong nagpipisa ng ubas? Sumagot ang Panginoon, sa aking galit, pinisa ko na parang ubas ang mga bansa. Mag-isa akong nagpisa. Wala akong kasama. Ang dugo nila ay tumalsik sa aking damit, kaya namantsahan ang damit ko. Ginawa ko ito dahil dumating na ang araw ng aking paghihiganti sa aking mga kaaway, at ililigtas ko ang aking mga mamamayan. Nagtaka ako dahil nakita kong wala kahit isa ang tumulong sa akin. Kaya ako lang ang nagligtas sa aking mga mamamayan sa pamamagitan ng aking kapangyarihan. Ang galit ko ang nagtulak sa akin para parusahan ang aking mga kaaway. At sa galit ko tinapakan ko ang mga bansa at pinasuray-suray sila na parang mga lasing. Ibinuhos ko sa lupa ang kanilang dugo. Ang kabutihan ng Panginoon. Ihahayag ko ang pag-ibig ng Panginoon. Pupurihin ko siya sa lahat ng kanyang ginawa sa atin. Napakarami ng ginawa niya sa atin na mga mamamayan ng Israel dahil sa laki ng kanyang awa at pag-ibig. Sinabi ng Panginoon, totoo ngang sila ang aking mga mamamayan. Sila'y mga anak kong hindi magtataksil sa akin. Kung kaya iniligtas niya sila. Sa lahat ng kanilang pagdadalamhati, nagdalamhati rin siya at iniligtas niya sila sa pamamagitan ng anghel na nagpahayag ng kanyang presensya. Dahil sa pag-ibig niya at awa, iniligtas niya sila. Noong una pa man, inalagaan niya sila sa lahat ng araw. Pero nagrebelde sila at pinalungkot nila ang banal niyang espiritu. Kung kaya kinalaban sila ng Panginoon at sila'y naging kaaway niya. Pero sa huli, naalala nila ang mga lumipas na panahon noong pinalabas ni Moises ang mga mamamayan niya sa Ehipto. Nagtanong sila, nasaan na ang Panginoon na nagpatawid sa atin sa dagat, kasama ng ating pinunong si Moises na parang isang pastol ng mga tupa? Nasaan na ang Panginoon na nagpadala sa atin ng kanyang espiritu? Nasaan na ang Panginoon na nagbigay ng kapangyarihan kay Moises at naghati ng dagat sa ating harapan para matanyag siya magpakailanman?
Nasaan na siya na gumabay sa atin nang tumawid tayo sa dagat? Ni hindi tayo natisod katulad ng mga kabayong dumadaan sa malinis na lugar. Binigyan tayo ng Espiritu ng Panginoon ng kapahingahan, katulad ng mga bakang pumupunta sa pastulan sa kapatagan. Panginoon, pinatnubayan niyo po kami na inyong mga mamamayan para parangalan kayo. Tingnan niyo po kami mula sa langit, na siyang inyong banal at dakilang tahanan. Nasaan na ang inyong pagmamalasakit sa amin at ang inyong kapangyarihan na ipinakita noon sa amin? Nasaan na ang inyong pag-ibig at awa sa amin? Sapagkat kayo ang aming Ama, kahit na hindi kami kilalanin ni Abraham at ni Jacob na kanilang lahi. Totoo, Panginoon, kayo ang aming Ama, ang aming tagapagligtas mula pa noon. Panginoon, bakit niyo kami pinahintulutang mapalayo sa inyong mga pamamaraan? Bakit pinatitigas niyo ang aming mga puso na nagbunga ng hindi namin paggalang sa inyo? Magbalik po kayo sa amin, dahil kami ay mga lingkod niyo at tanging sa inyo lamang. Sa maikling panahon, ang mga mamamayan ninyo ang nagmay-ari ng inyong templo. At ngayon giniba na ito ng aming mga kaaway. Kami ay inyo mula pa noon, pero itinuring niyo kaming hindi sa inyo, at parang hindi niyo pinamumunuan.